Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon, mga be, dahil nga nalaman ko na meron palang sabon na hindi natutunaw.
So, be, ngayon ako nakakita ng sabon na stainless at hindi natutunaw. So, hindi ko alam kung totoo ba to or hindi. Pero to try natin kung totoo nga ba siya.
May napanood nga ako sa Facebook, mga be, na meron daw palang sabon na hindi natutunaw at hindi nga rin daw bumubula. Kaya naman ito nga't umorder na si ate girl para nga malaman natin kung totoo nga ba to.
Hi everyone! So today guys, try natin tong sabon na hindi natutunaw at ayan, stainless siya. So be, ngayon ako nakakita ng sabon na stainless at hindi natutunaw. So hindi ko alam kung totoo ba to or hindi. Pero to try natin kung totoo nga ba siya. Ang sabi ng mga be, hindi ka na matutunawan ng sabon kapag bumili ka ng ganito. Dahil nga ayan, stainless siya. At hindi hindi siya matutunaw, be, kahit na anong gawin mo. Tingnan na nga natin kung sabon ba talaga to kasi ako hindi ako naniniwala, be, dahil wala namang ganitong sabon na stainless.
At ayan nga, maghihiwa lang tayo for today. Huy ba, hindi yan ang hihiwain mo. <laughs> Hindi nga tayo magluluto for today, mga be, dahil nga maghihiwa lang talaga tayo ng sibuyas. Uy, typing na siya. Alam kong bawang yan, be. <laughs> Dapat nga raw kasi mabaho yung kamay niyo, mga be, kapag trinay natin tong sabon na to. Kaya naman ay naisipan ko na lang munang maghiwa muna ng bawang para nga mangamoy bawang yung kamay natin. Kukuskusin ko na nga rin pala tong bawang sa kamay ko para nga malaman natin kung effective nga ba talaga tong sabon na hindi natutunaw. Itong sabon daw kasi na to ay nakakapagtanggal daw ng lansa at baho sa kamay. Sana nga ay nakakapagtanggal rin to ng mabahong ugali, no? Chiris!
<laughs> Ayun na mga be, may bawang na yung kamay ko. Amoy bawang na siya. Ayan. Ayan. Tatry natin dahil nakakapagtanggal daw to ng lansa. So, tatry natin kung matatanggal ba talaga yung amoy ng bawang sa kamay ko. Ayan. Kapag ginamit daw natin to, kailangan natin ng running water. Tumatakbong tubig, oh. Habang kinukuskus natin sa kamay natin, may tubig na umaagos. Malamang running water nga. Ayan, try na natin siya. Oh my God, mawawala ba talaga to? Parang hindi siya kapani-paniwala. Ayan, kailangan daw habang umaagos yung tubig, kinukuskus mo yung kamay mo ng sabon na hindi natutunaw. Hindi siya bumubula. Kasi nga stainless siya, pero sabon daw to. So, tingnan natin kung mawawala ba talaga yung amoy ng bawang sa kamay ko. Ito, so amoy na natin yung kamay ko. One, two, and a one, and two, and a three, and four, and a five, and go. Amoy mo. Nawala. Nawala yung amoy niya. Hindi na siya malansa, guys. Totoong nakakawala talaga siya ng amoy ng malansa. Sabon talaga siya. Pero hindi bumubula. Ayan. Kahit na anong amoy ko sa kamay ko, wala na ako naamoy na amoy bawang. So, ang galing niya, be.
Di ba minsan kapag nagsasabon tayo ng kamay natin, ng literal na sabon, hindi siya nawawala, hindi nawawala yung lansa, ganoon. Dito, be, sa sabon na to, na hindi naman bumubula, natanggal talaga yung amoy lansa ng kamay ko. So, perfect siya, be. Tapos, one thing pa, pwede mo tong gamitin forever, as in forever, basta hindi mo lang siya mawawala. Mas tatagal pa tong sabon na to sa'yo, be, kaysa sa relasyon mo ng jowa mo. <laughs> So, ayun guys, isa pa, and hawak pa ulit tayo ng bawang. Para ma-sure talaga natin na nawawala talaga yung amoy niya sa sabon na stainless na ganito. By the way, yung link nga pala ng ganito guys, kung gusto nyo, yung link nandyan lang sa comment section. Ayan, yung kamay ko may mga bawang-bawang pa. Para talagang... Amoy. Amoy mo. Oh! Ang tapang ng amoy. Amoy mo. Try ko na ulit siya. One, two, three, go. Walang amoy.
May amoy pa sa akin onti.
Tingin. Kuskus mo, ate. Kuskusin mo pa. May amoy pa raw sa kanya onti. Kuskusin mo pa, tapos ano mo ito. Ba't sa akin wala na amoy? Isa pa. One, two, three, go.
Wala na amoy sa akin.
Effective siya, be. And maganda to kapag mahilig kayo magluto-luto, ganun. Kapag mahilig kayo humawak ng mga malalansa, mga isda, mga ganyan, mga bawang, mga mababaho, ganun. Maganda siya and hindi siya maubos. Depende na lang kung mawawala mo siya kasi ayan. Sobrang liit lang niya and nung in-order ko nga ito, nagulat ako na wala siya. Kung saan saan na napunta, kaya buti nahanap ko pa and na-vlog ko pa siya. So yung link ng ganito guys, kung mahilig kayo magluto and gusto niyo ng sabon na hindi natutunaw and yung effective na pampawala ng lansa ng kamay, yung link ng ganito ay ilalagay ko na lang dyan sa comment section.
So, yun lang, pa-like, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!